Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang gabi, mga katinig ng bayan! Ngayong araw, bigyan natin ng reaksyon at opinyon ang tila hindi na natutuwa na mataas pa rin umano ang satisfaction rating ni Vice President Sara Duterte. Ang mga kilalang kritiko na laging nakaabang, gaya nga raw ni Professor Richard Heydarian, isa sa mga paborito magkomento tuwing may galaw ang Duterte camp. Ayon sa post niya, daming time, taas na naman satisfaction rating nito. Ang tinutukoy niya, syempre si VP Sara Duterte, at mukhang nabahala raw siya sa resulta ng survey na kahit kaliwat kanang intriga, mataas pa rin ang suporta ng taong bayan. Ngayon, ito ang konteksto. Kasalukuyang nasa Australia raw si VP Sara Duterte para sa isang personal trip. Yes, personal trip. Hindi official, hindi opisyal, hindi galing sa kaban ng bayan. Kaya wag po tayong magmarites ng walang basehan. Ayon sa OVP, umalis daw si VP Sara mula Manila noong Martes ng hating gabi at dumating na Miyerkules sa Melbourne. Bakit siya nandoon? Eh kasi nga raw, ayon sa balita, makikisama siya sa isang joint rally para sa kanyang ama, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, na gaganapin sa June 22. So, malinaw private citizen si VP Sara pagdating sa trip na ito. Walang official delegation, walang government funds, sariling diskarte raw yan ng pangalawang pangulo. Pero ayan na nga, hindi pa rin napigilan ang ilang mga banat mula sa kabilang panig. Daming time, sabi ni Heydarian. Eh kung tutuusin, daming time rin naman mag-post sa social media, di ba, Prof? At kung yung issue na naman ng budget, taxpayers' money daw ginagamit kung sinasabi ng mga ilang kritiko, pasensya na po. Pero ayon mismo sa opisina ni VP Sara, personal ang gastos niya rito. Hindi ito parang ibang opisyal na kahit staycation lang, may media coverage pa. May mga netizens raw na sinasabi, bakit hindi na lang siya dito magrally? Eh, siguro nga kasi international ang suporta kay PRRD.
Di lang ito issue ng Davao o Pilipinas, pati ang mga OFWs sa Australia gustong ipakita na hindi sila natutuwa sa pagtrato sa dating Pangulo. Yung rally raw ay bahagi ng panawagan Free PRRD, kaugnay sa usapin ng ICC. At kung papansinin, kahit walang obligasyon si VP Sara, nandoon siya para sa pamilya niya. Ngayon, ito ang tanong. Bakit ba parang mas kabado ang mga dilawan sa mataas na rating ni VP Sara? Eh kasi raw, sa kabila ng impeachment, sa kabila ng mga banat, sa kabila ng black propaganda, mataas pa rin ang suporta. Base sa mga lumalabas na survey, hindi man perfect ang approval, pero consistent na malakas ang batak ni VP Sara, lalo na sa mga probinsya. Habang ang ibang politiko, abala sa rebranding, pag-aayos ng imahe, at paglalagay ng bagong spokesman. Si VP Sara, tuloy-tuloy lang sa trabaho at ginagawa lang ang kaya niya kahit binabatikos. At itong mga simpleng galaw tulad ng pagpunta sa Australia, nakikita ng publiko ang loyalty niya sa pamilya. Hindi yan scripted, walang press con, walang pa-press release. Gumalaw lang, umingay na ang social media. Ang masaklap lang, yung simpleng personal trip eh, pinipilit gawing issue. Pero pag ibang tao ang lumabas ng bansa, aba, cultural exchange raw. Interesting, di ba? Hindi lang yan. Habang binabato ng impeachment at alegasyon si VP Sara, hindi siya nagtatago. In fact, ang linya niya ay, sige, ituloy ninyo yan. Parang sinasabi niya, ipakita natin sa bayan kung totoo ba talaga ang mga paratang ninyo. Sa isang banda, baka ito nga din ang dahilan kung bakit takot raw ang ilan sa Senado. Kasi kung i-trial man si VP Sara, baka ma-expose pa ang ilang issue ng administrasyon ngayon. At kung tutuusin, nagiging mas visible si VP Sara internationally mula sa mga engagements abroad, partnership with OFWs, hanggang sa private show of support sa dating Pangulo.
Makikita ng tao na buo pa rin ang loob niya. Sa huli, mga katinig ng bayan, hindi natin pwedeng ipagkait sa isang anak ang karapatang suportahan ang kanyang ama. Lalo na kung yung suporta ay ginagawa ng hindi ginagastusan ang bayan. Kung ganito nga raw ang pinipintasan pa ng ilan, baka hindi talaga galaw ang isyu nila. Baka tao mismo ang ayaw nila. Kaya para sa mga tulad ni na Professor Heydarian at iba pang kritiko, salamat po sa libreng exposure. The more you bash, the more people ask why. At minsan, doon pa lumalakas ang suporta. Comment down below, like and share kung nagustuhan ninyo ang usapan natin ngayon at huwag kalimutang mag-subscribe ha sa Tinig ng Bayan, kung saan ang boses mo ay mahalaga. Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, habang ginigipit nyo ang mga Duterte, lalong maraming nagmamahal sa kanila at may malasakit sa taong bayan. Ibig sabihin, mas gusto talaga ng mga tao ang Duterte. Bakit sila nag-assume na sila majority? Pero bakit bagsak na ang ratings? Zero budget ang OVP. Anong taxpayer money charge nyo kay Tambaloslos? Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!